Nakaramdam din ako na parang may madulas na bagay ang lumalabas sa aking tiyan. Ang aking Kinailangan kong gamitin ang aking isang kamay upang matakpan ang aking tiyan at ang isa upang alalayan ang aking ulo. Nakarating ako sa puting linya ng kalsada, ngunit nawalan na ako ng malay. Sa kabutihang palad, isang batang estudyante ng veterinaryo na nagngangalang Tian Eilard ang agad na nakakita sa akin, nakahiga sa gitna ng kalsada. Huminto siya at agad tinulungan ako. Ginamit niya ang kanyang skills bilang isang veterinaryo upang itago ang nakalantad kong thyroid at pabalik sa aking katawan. Pagkatapos, tumawag siya ng tulong. Ako ay isinugod sa ospital kung saan ang mga doktor ay natulala sa aking malagim na itsura. Isang doktor ang nagsabi na hindi pa siya nakakita ng gayong matinding pinsala sa kanyang sixteen years bilang isang doktor. Ako ay napunta sa bingit ng kamatayan. Nakaligtas at naalala ang lahat ng nangyari noong araw na iyon. Naituro ko din sa mga pulis ang mga taong nasa likod ng malagim na nangyari sa akin. Naaresto sina Franz du Toit at Theon Kruger at nahatulan ng walong kaso, kabilang dito ang pagkidnap, pang at pagtatangkang pag... Pareho silang napatunayang nagkasala at nasentensiyahan ng habambuhay na pagkakakulong noong Agosto nineteen ninety-five. Ngunit pagkaraan ng twenty-eight years, pareho silang nabigyan ng parol noong Hulyo twenty twenty-three. Sa kabila ng aking pakiusap sa korte na panatilihin sila sa loob, ay wala pa din nangyari. Binalewala ng korte ang aking pakiusap. Ano ang masasabi niyo sa pagbibigay sa kanila ng kalayaan? Ako si Alison Botha, biktima ng di maisip na kasamaan dito sa mundo. Ang buhay ay hindi palaging makatarungan at may mga pagkakataong labis ang pang-aapi. Palagi mong iisipin na hindi natin kinakailangang maging responsable sa mga gawain ng iba. Huwag nating isipin ang masamang nangyari sa atin noon. Ang isipin natin ay kung paano natin malalampasan ang pagsubok na iyon. Lakas ng loob at katapangan na harapin ang mga pagsubok na ito, ang susi upang magpatuloy sa buhay na meron tayo ngayon. Nagustuhan mo ba ang aking kwento? Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated ka sa marami pang kwento katulad nito.